Hello guys.
Are concerned,
Andito ako sa bahay akin.
uh,
Kasi naulan, malakas hangin.
hinaharap na intergenerational
Ah,
Yes, anong gagawin natin ngayon, Ilis?
pwedeng masolve dalawang
Kakain.
Kakain na.
isang
Kain ng ano?
Kakain na.
projects lang. So,
Ayun o, kumakain na si Dax, guys.
Wait.
Ayan, nakain na kami ng biscuit.
no, na
Oy, tamo.
Sige, kain na tayo.
intergenerational problem,
Kain, guys.
Ang sarap guys, sabihin mo.
Ayan o.
Ang sarap guys.
yung food
Oh, ano, crunchy, no?
yung kakulangan natin in our defense capabilities,
Uy, Ilis.
Hmm?
Ilis, sabihin mo. Ang sarap
<laughs>
<laughs>
guys.
Ang sarap.
Yan.
aspects of uh,
Ang sarap.
Ito, ang sarap guys.
our
<laughs>
Sarap kita.
may pagkukulang pa ang Pangulo, may pagkukulang pa yung administrasyon na dapat
Guys, gusto nyo guys, imbitahin
Guys, first time namin ngayon mag- mag-live.
mga intergenerational problems na
Sabihin mo, Ilis. Eh guys, kain tayo.
<laughs> Imbitahin mo sila.
Hi guys.
Ayan.
Kain tayo.
Kain daw. <laughs>
Hello guys. Guys, manood kayo sa amin.
Ano, Dax? Masarap ba? Masarap ba? Mm. Kuha ka pa.
Ah.
Guys, kain tayo guys.
Sino bumili nito?
Si Papa. Papa.
Oo, si Papa.
Ano sasabihin mo kay Papa?
Oo nga.
Concerned ako, personally,
Thank you, Papa.
Thank you, Pa.
hindi malinaw meron na ba siyang firm foundation
Lakasan mo, hindi nila narinig.
Thank you, Pa.
uh, para sa
Ano daw sasabihin mo kay Papa?
Thank you.
Mm, thank you daw.
Ah!
<laughs> Tinanggal! <laughs> Ba't mo tinanggal? Tayo niya yan.
Sira, la, sira loko to eh.
<laughs> Magsabi, mag-hi ka na sa ano, sa viewers mo, ay sa fans mo.
Sabi mo,
Sabihin mo.
guys, <laughs> da, sorry guys. Sabi mo, sabi mo, uy, guys, da,
Sorry guys, tinanggal ko po yung ano, yung tenga ng lagayan.
da, sabi mo, sorry guys.
<laughs> Dito ka tingin, ah, hindi doon.
Doon. Sabi mo, sorry guys.
<laughs> Ay. <laughs>
Ano
Tapos, <laughs>
Sabi mo, guys, Dax, Dax, Dax. Hi guys.
ayaw makinig ni Dax, kain ng kain lang, oh.
Uy, ganyan, dilis oh. Hi guys.
Hi guys.
Mukbang lang ng ano. Uy, nagpa, ano po, nagpa, nag-remind na si Manok, matutulog na ako.
Sabi mo, ingay ng manok. Kaya hindi kami makat
<laughs>
Walang ingay na naman.
Kaya hindi kami makatulog, guys.
Ginagawa kay kay guys.
Dax, katayin na natin si Manok. Patayin na natin.
Tatay.
Dito yung Ng mga
Ganyan.
Sabi mo hindi. Sabi mo, Dax, hindi ka tayo. Ay, ano naman, Dax, oh.
Sayaw. Magsayaw ka nga, Dax. Sayaw.
Hindi.
Oh. Sampulan mo sila, Dax, ng pang, pang ano mo. Ay, pang Philippines Got Talent na sayaw, Dax. Bilis na.
Ikaw nga, Elis.
Hmm?
Sige, Liz.
Sayaw nga. Dance na.
Sayaw ka.
Dance mo sayaw.
Oh, sige. Papakita siya ng kanyang talent.
Tayo.
Hindi kita.
Magta-talent portion siya. Oh, ipakita natin. Wait lang.
The president.
Ah.
Ate.
Yung, yung kanta mo sa school. Pakita mo sa kanila yung kanta mo sa school. Bilis.
<laughs> Thank you,
Ayan na, oh. Malayo na.
Lakasan mo.
thank you, thank you, everyone. Thank you from you, done. Sinta Jesus, so many things to do, so want to say. Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you from you, done.
Wow, galing ni Elise ah! Very good si Icha nga. Ay, ikaw naman, Dax.
Sabi mo, Elis, kanta po yun sa school ko.
Dax!
Guys, kanta yun ng school ko.
Oh, saan mo daw yun natutunan, Elise?
Sa school ko.
Saan mo daw natutunan?
Diyos ko lang po.
Ah, sa school. Si Dax walang pinapakita eh. Wala pang talent si Dax na pinapakita.
Hoy, dance ka muna. Dali, pa, ayan oh.
Bilis na kasi naka-video tayo ngayon. <laughs>
Uy, ano ba yan si Manong?
Sabi mo, brum, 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 brum.
Oh, ikaw na lang,
Sabi mo, brum, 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 brum.
Oh, ayan ang talent ni
Elise. <laughs>
<laughs>
Elise, anong gagawin mo pagkatapos kumain?
Ayan guys, guys, wala nang laman yung ano namin guys.
<laughs> Inubos na ni Dax.
Inubos na ni Dax.
Ayan o.
Oh,
Oh,
Ayan na.
ayan.
ginawa ng ano, sombrero. <laughs> Anong gagawin mo pagkatapos
Guys,
Wala nito.
kumain, Elise?
Oo.
drink your milk.
Mamaya. Tingnan ma.
Tapos, matutulog na si Elise.
Sleep. Sabi mo, Elis, pagkatapos ko.
<laughs> Dax, nangyari sa'yo. <laughs>
Elis, sabi mo, guys, ito yung
Hindi. Dito, mama.
Ala,
<laughs>
ako patuloy eh. Nandito lang ako.
Ay, balik niyo na yan dyan, oh. Ay, <laughs> oh, magsalita ka na, Dax. Kain ka ng kain dyan, eh. Ay, guys, walang ambag sa video namin ni Elise, oh. <laughs> Walang ambag. <laughs> Elise, ikaw naman magsalita. Oh, sige na. <laughs>
Uy, baka makita yung
<laughs>
Hala, hindi pwede ibuhos yan. Kay mag-ano.
Oh, ito balloons. Oh. Anong kulay nito? Dax, alam mo to, Dax? Ito.
Anong kulay yan, Elis?
Ikaw, Elis, anong color to?
Sama tayo. No!
Baka pumutok yan, ah.
Yan, yellow.
Wait lang, Dax. Pakita natin. Anong kulay to?
Yellow.
Yellow. Tapos, <laughs> oh, pinapakita niya, guys.
Sabi mo, guys, alis na kami. <laughs> Sabi mo,
Guys, halikan.
Alis na kami.
ay, alis na kami, guys.
Saan punta?
Mag-picnic na kami sa labas, guys. Wala nang hangin.
Wala nang ulan.
Sabi mo, sabi mo dyan, Elis.
<laughs> Saan punta, Dax?
Ayusin mo yan, Elis. Ay, da.
Ayan, guys. Oh, nahulog.
Ayusin mo yan, Elis.
Nahulog, guys.
Si Manol talaga, oh.
Oh, oh, ayan. Kailangan ikaw mag-ayos din, ha? Oh. Kasalanan mo yan, Dax, eh.
Uy, meron pa. Tika nga.
Oh, <laughs> ayan. So, guys, bye-bye na.
La.
O, magbabay na tayo. Halina muna. Tara na. Ilis, halika na. Sabihin natin, bye-bye.
Hindi na, Elis. Da.
Dax, halika na.
Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Halika, sabihin mo, bye-bye, guys.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Thank you. O, panoorin nyo daw, guys.
Thank you for watching.
Yes.
Watching.
Bye-bye. Dahil wala nang ulan, no?
Bye-bye.
Hindi na sa labas. Bye-bye. Oh, ayan na, guys. Bye-bye, guys. Thank you.